Good day mga kamukha! Welcome back again dito sa aking channel Kd35 Vlog, and for today's video ay pupunta tayo ngayon sa ilog dahil ayan medyo humina na yung bagsak ng ulan. So pupunta tayo ngayon sa ilog at mamulot ng mga naanod na gold ore na ating ipaprocess sa mga susunod na araw pagka nakaipon na tayo. Dahil dito sa amin basta pagkatapos ng bagyo ay kanya-kanyang pupunta sa ilog para mamulot ng gold ore na mga naanod. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga gold ore na kinukuha ko o kaya yung kukunin natin. So bago yan, syempre, intro, pasok!
So ayun, nandito na tayo sa, malapit na tayo sa ilog kasi pababa pa lang tayo dyan. So galing ako dun sa taas. Ayan. Palusong to. Kaya kailangan nakabota ka talaga. Ayan, malakas yung alon ng tubig. Ito yung sample na kukunin natin. Ayan, mga ganyan. Magandang klase ito. Ipunin lang natin doon, saka natin ilagay sa sako para minsanan.
Ito yung mga kukunin natin. Ayun o, hindi lang malinaw sa ano, camera kasi mas umuulan eh. Malakas yung ulan. Yun oh. Lumakas. Lumakas yung ulan. Grabe.
Hindi ako gaanong makablog. Ang hirap mag-vlog, umuulan. Ayan, so shortcut, shortcut lang natin. Lakas ng ulan, oh. Yeah. Pupunta pa sana ako dun eh. Kabila.
So yun, lalo pang lumakas yung ulan. Kaya naisip ko na lang na umuwi na lang dahil nung time na yan ay 12:30 na. So gutom na rin ako kaya umuwi na lang ako at subukan natin bukas bumalik. Baka sakaling humina. Humina yung bagsak ng ulan kasi ang lakas, ang hirap mag-video. Ayan.
Ayan, good morning. Ito na yung mga nakuha natin. Ito yung itsura nila, yung nakuha ko. Ayan yung itsura niya. Ayan. So kailangan kasi piliin natin mabuti. Piliin natin yung kukunin natin para ano, sigurado. So ito, kulang pa yan. Kumbaga, eh, kakailanganin natin ng kahit isang sako na ganito para isang giling. Isang giling dun sa bulmilan. Kasi kung yan lang, konti lang yan. Ayan, so balik tayo bukas. Baka sakaling humina na yung ano, yung lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan kasi sa ilog, kaya ang hirap mag-video. Lakas ng ulan kanina. Ito, pyrites. Ayan. Pyrites yung ganyan, hindi yan ginto. Yan. Yun, oh.